Nagpapasalamat nga ako at nahanap natin siya at na makakapanayam natin ngayong umaga. Ngayon, umpisa natin ito sa opening pamamagitan ng isang opening statement mula sa ating resource speaker na isang dating pulis at sinasabing leader ng Davao Death Squad. Magandang umaga sa iyo, Mr. Arturo Lascañas.
Ako po si retired police senior Police Officer 4 Arturo Lascañas ng Philippine National Police Davao City Police Office. Isa ako sa mga original members ng Davao Death Squad ni dating mayor at dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte. Kami ang mga inuutosan niya na pumatay sa libo-libong tao sa Davao City and nearby areas from 1988 hanggang sa umalis ako sa grupo noong December 26 sa kinalaunan ay mga kalabang personal, karibal sa negosyo o kritiko sa politika, kagaya ng broadcaster na si Jun Pala, ang pinapapatay sa amin ni Mayor Rodrigo Roa Duterte na tinatawag din namin na Superman. Madalas inuutos sa amin ito directly ni Mayor Duterte. Sonny Buenaventura, ang head ng operasyon ng Davao Death Squad ni Bong Go, na alalay ni Rodrigo Duterte o ni Bato de la Rosa nung siya ay Chief of Police ng Davao City. Kami po ang mga berdugo ng Davao City at ang mastermind namin ay walang iba kundi si Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ang lahat ng mga specific cases na pinatay namin sa naalaala ko lang ay inilahad ko sa aking testimonya sa International Criminal Court or ICC. Gaya ng huli kong testimonya sa Senado noong 2017, ako po ay humihingi ng tawad sa mga pamilya ng aming mga biktima at sa taong bayan. Pinagdarasal ko rin po sa ating Panginoon ang aking kapatawaran. Maraming maraming salamat po at handa na po ako sa inyong mga katanungan.
Yes. Bago po natin umpisahan lahat, ito po yung medyo mahalagang question, lalo na po sa aming mga media, no? May nag-alok po ba ng pera para magtestigo ka laban kay Duterte?
Wala po, sir.
Opo.
Yan po ang katotohanan.
Ano po ang nagtulak sa iyo? Bakit ka umalis sa Davao Death Squad ni Duterte?
Number one po ay matinding konsensya at ito lahat ay personal ko pong desisyon na dapat ko ilabas ito at baka mabigyan. Hoping one day mabigyan ng hustisya ang mga pinagpapatay sa Davao City at sa buong bansa at sa mga nililibing sa mga mass grave. Yan na po.
Kamakailan po, Mr. Lascañas, ay nagkaroon po kayo ng interview kay Ginoong Antonio Montalban ng Vera Files, kung saan po nabanggit mo na si former President Duterte ay Lord of all drug lords. Paano mo nasabi ito?
Drug lords. Yeah, kasi ang lahat po ng mga drug lords sa Davao City ay personal ko pong kakilala at ito po ay mga allies po ni Rodrigo Duterte. Kung hindi po kayo allies ni Rodrigo Duterte, hindi kayo pwedeng magtira sa Davao City dahil talagang ipapatay niya kayo. So hanggang ngayon, buhay pa po si Michael Yang, Charlie Tan, Sammy Uy, and Pulong Duterte. So yun po ang masasabi ko at yun ang yung ibang karibal niya drug lords katulad ni Mayor Aldon Parojinog ay pinapapatay na niya.
Paano mo
Solo na niya lahat. Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords ng hindi lang Southern Philippines, maybe the entire Philippines.
Sir, naniniwala po ako na nandyan po yung mga networks nyo, yung mga kaibigan nyo na tumutulong sa inyo sa pagbibigay ng impormasyon. Sir, tingin nyo tuloy pa po yung operasyon nila? Ginoong Lascano.
Yeah, you are?
Yes po. Gamit po yung mga networks nyo na nagbibigay sa inyo ng mga impormasyon, tingin nyo ba tuloy pa rin ang operasyon nitong mga nabanggit mong pangalan, mga personalidad, hinggil sa illegal drugs?
Yes po, sa Davao City po at Davao Region.
Sino-sino pa pong involved ang tingin nyo, bukod sa nabanggit niyong pangalan, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan, meron pa po bang iba?
Yes.
Siyempre po sa mga hanay ng kapulisan, lalo pa si Police Colonel Wilkins Villanueva na nagbibigay sa kanya ng mga pangalan, bogus na mga pangalan, target personalities kuno sa kanyang bogus na war on drugs, sa kanyang death list. At isa pa, siyempre, si Police Colonel na ngayon ay five-star Senator Ronald Bato de la Rosa, involved yan sila.
Nasabi mo rin po sa Vera Files interview na involved din sa smuggling itong si Congressman Pulong Duterte. Pakidetalye nga po ito. Mr.
Opo, tama po yun.
Pakidetalye po yung sinasabi niyo.
Ganito po. Yes po, may personal.
Paano Paano niyo po nasabi na involved po si Congressman Duterte sa smuggling?
Ano? Ginawa po niya akong frontman sa smuggling activity sa Port of Davao nung siya ang vice mayor. So pumayag ako and then kinausap ko si Attorney Customs Collector Attorney Bangkoy, Attorney Edward Reboco, ang assistant, and then yung chief ng assessment na si Attorney Valdez. In fact, every week nag-deliver ako ng pira sa kanila. To si Attorney Bangkoy as collector, 2 to 3 million per week yan. And then yung si Edward Reboco, 1 to 2 million per week. Depende yan sa arrival ng mga container van ni Paulo Duterte. Nagwi-withdraw po kami ni Mike Suico ng pera every Friday po ito sa tatlong bangko. Number 1, BDO. Number 2, East West Bank. And number 3, Mindanao Network Bank. Ito po ang role ko. Nag-escort ako ng bribe money per instruction po ni Vice Mayor Paulo Duterte.
Sa tingin niyo po ba tuloy pa rin din ang smuggling operations nila?
Sa tingin ko po, hindi lang po Port of Davao. Nationwide na po ito na activities kasi si Pulong is very powerful na ngayon. Kung maririnig natin sa mga balita sa national dito sa Port of Manila. Pero sa tingin ko, pinakamalakas talaga, hindi lang Port of Davao, yung iba-ibang port ng Mindanao. Tuloy-tuloy po ito kung hindi ito maimbestigahan.
Nung kainitan ng pagkakasangkot mo dyan sa smuggling operations nitong mga Duterte, magkano inaabot nila sa iyo, Ginoong Lascañas?
Actually, ina-allow ni Pulong na mabigyan ako ng 50 to 75,000 pesos per week. Kasi ang trabaho ko is mag-escort lang. Si Collector Bangkoy is 2 to 3, more or less, million peso. And then yung assistant niya, and then yung si Atty. Valdez ng assessment, si Colonel Albano ng Customs Intelligence ng Davao, nag-deliver kami ni Mark Suico more or less mga 1 million piso per week ito every Friday, kasama yung kanyang secretary na si Ma'am Eunice. At hindi lang yan, binibigyan ko rin si Colonel Kapuyan ng ISAP na kasama ko ako nag-escort ng Mark na 500,000 pesos more or less per week. And then Bato de la Rosa na ako mismo nagbibigay ng 50,000 peso per week. Depende sa arrival ng mga containers, pati si Royina Garma na si Mark Suico ang nagbibigay dito. Kay Pulong Duterte is pinadeliver sa akin ni Mark sometimes during Saturday morning na meron siyang share na I think kung hindi ko nagkamali, mga 150,000 or more to 350,000 per week lang ang kang Pulong. Pero I doubt it that it is true. But ako nag-deliver sa kanya per week.
Mr. Lascañas, meron po kayong mga binanggit na pangalan na mukhang hindi po pamilyar sa amin. Ano po ba sila? Mga police, militar, negosyante, or mga criminal syndicates po?
Yeah. Military, si Colonel Kapuyan ay isang colonel ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. Si Bato de la Rosa naman na siya ang Chief of Police ng Davao City at the time. At si Royina Garma naman ay siyang Chief of Police ng Santa Ana Police Station and Sasa Police Station kung saan na mayroon siyang jurisdictional operation sa Port of Davao. Yan po ang pagka-recall ko.
Totoo rin po ba na membro daw ng Chinese Triad? Ito po yung drug syndicate na international po yan eh. Itong si Congressman Pulong Duterte.
Totoo po yan. Dahil nung personal kami nagkausap, kinubaran ko siya sa lodge namin sa Mason kasi pumasok siya at gusto siya magpa-initiate. Part of the initiation, yung hubaran ka. Noong nakita ko ang kanyang napakalaking tattoo, katulad sa tattoo ito ni Michael Yang. Then tinanong ko sa kanya bakit siya nagpatato. Sabi niya, "Bro, ako ay honorary member ng Samgor Triad Group."
Sir, paano niyo po ma-describe yung relationship nitong Charlie Tan at Sammy Uy, Michael Yang kay dating Pangulong Duterte? Ano po yung pagkakaugnayan nila?
Pagkaalam ko nung nakabalik si Mayor Rodrigo Duterte noong 2001, palagi sila nag-meeting sa Hotel Elena. Itong mga triad na ito, kasama si Mayor Duterte, si Michael Yang, si Sammy Uy, si Charlie Tan. At minsan si Alan Lim, nakikita ko yan. Yung Hotel Elena is very low profile place. Pero ito ang paborito talagang hangout ng mga ito sa Davao City. Nasa lanang Davao City po ito nakalocate.